Pinalutang ni former Senator Antonio Trillanes na nililigawan daw ng Marcos Camp ang Pink Forces sa pangunguna ni uh, former V P Leni Robredo, ang tinatawag na Kakampink. Alam naman natin si dating uh, V P Leni Robredo ang tinaguriang leader ng uh, Pink Forces. Ano kaya ibig sabihin ni uh, Antonio Trillanes sa panliligaw ng mga Marcos kay uh, V P Leni? Eh, sa panahon talaga ng ating politika ngayon, wala kang makikita kung sino ba ang oposisyon. Eh, meron nga yung pamilya Duterte pero member ng uh, Unity Team. So ang gulo talaga ng ating uh, political landscape dito sa ating bayan. Wala talagang permanenteng kaibigan, kaaway, meron lang permanenteng interes. Ano kaya ang binaplano na naman ni uh, First Lady Liza Araneta? Eh, ang sabi nga ni P B B M, hindi raw tatanggalin sa gabinete si uh, V P Inday Sara. Eh, kaya lang di natin alam kung sa mga susunod na araw na baka maging bahagi ng gabinete ni uh, P B B M si Leni Robredo, hindi man lang sa Department of Education, baka ibang departamento. Grabe, ano? Kakaiba talaga ang ating uh, nangyayari sa ating uh, mga politiko sa panahon ng uh, pagtaas ng presyo ng bilihin, serbisyong publiko. Kaya ang sinasabi nga natin kay uh, First uh, Lady Liza Araneta, gumawa ito ng proyekto na makakabuti sa taong bayan. Lalo na hindi na alam ni Juan Pasang Cruz kung paano kukunin ang pangkain ng tatlong beses ng araw at ilagay para magkaroon ng uh, pagkain ng kanilang lamesa. Eh sa sinasabi nga, bagong Pilipinas si P B B M eh, lalo yatang lumulubog eh. So yung mga hirap talaga, lalong naghihirap, yung mayayaman, lalong yumayaman. So itong uh, ating nangyayari sa ating bansa ngayon, ah, ang sabi nila, inaatupag na raw ang midterm election sa two thousand twenty-five at binubuo na nila mga kanilang uh, ilalaban sa senatorial uh, candidate, no? So baliwala na talaga yung uh, nangyayari sa kahirapan ng buhay sa bayan ni Juan Pasang Cruz. So uh, ano kaya ang plano ng Marcos uh, group nga? Bakit nga nila kinakausap si Leni Robredo? Ito ba'y talagang uh, pag uh, sapi na ng uh, Kakampink versus sa mga Marcos camp o yung pula? Eh, grabe talaga, ano? Kalaban noon at kakampi na ngayon. Iba talaga ang galawan sa ating bayan, ano? Yung mga politiko na nakaupo sa Kongreso, sa Senado, yun lang ang merong uh, salapi na kinukuha sa kanilang mga intelligence fund, confidential fund, o tinatawag din ng iba ng pork barrel. Saan kaya patutungo ang ating bayan sa lugmok na nangyayari sa ating uh, kapaligiran?
Eh, grabe pa naman ngayon sa tindi ng init ng panahon, may problema sa elektrisidad at kawalan ng tubig sa iba't ibang bahagi ng ating bansa dahil nasa tagtuyot. Ito ay nararanasan ng ating mamamayang Pilipino, hindi yata nararanasan ng ating mga politiko dahil sila'y maghapon nakaupo sa opisina at may aircon, nasa bahay nila may air condition din. Pero si uh, Juan Pasang Cruz ay talagang hindi na alam ang gagawin, lalo na sa kakuha ng kakulangan ng trabaho at uh, sinasabing uh, masyadong mababa ang ating minimum wage sa pang-araw-araw na kabuhayan ni ni uh, Juan uh, Pasang Cruz ang naghihirap talaga. So uh, ano kaya itong uh, sinasabing uh, baka mag-merge na nga ang uh, Pinklawan o sinasabing kakampink ang uh, pulahan ng Marcos Camp. Sana naman pagtuunan nila ng pansin sinasabi nilang bagong Pilipinas na hanggang ngayon eh, walang pagbabago sa patuloy ng paghihirap ng ating mamamayang Pilipino. So ako po si Papa Quen, patuloy po ako magmimirar, magmamatyag kung talaga matutuloy na itong uh, sinasabing uh, pag-merge daw ng uh, kakampink at mga Marcos Forces sa tinatawag na pulahan.